Sobrang init nga mga mare at eto nga ang Kuya Densyo namin ay naisipan niyang gumawa ng content daw. Ayan na nga, vloggerist na yan. Syempre, ewan ko ba kung anong gagawin niya. At eto nga, kumuha nga siya ng isang itlog plus ah, ano pa, magic sarap. Ah. Ay, parang alam kong gagawin nito. Magluluto ata siya sa tirik ng araw. At syempre may hinahanap pa siya ang mantika dahil nga walang mantika. Ayan, sa tindahan ni Inang ay lumabas na nga lang siya. <laughs> Yes, sobrang init nga dito sa Baggao mga mare at naisipan niyang gumawa ng content. Tignan daw nga niya kung totoong nakakapagluto ang tirik ng araw. Mm, tignan natin, abangan. At eto nga, at eto nga ang aming Kuya Densyo at sisimulan na niyang magluto ng itlog sa tirik ng araw. Tama ba yung sentence ko? O, basta ganon. At eto na nga, sponsored by Tindahan ni Inang Elsa. Siyempre, ito ang ating mga gagamitin. Ayan ang tirik ng araw plus kalan plus paglutuan niya. Mm. At syempre, sinimulan na niyang lagyan ng mantika. Oh, walang mekos-mekos yan mga insan. <laughs> O, di ba nga? Nilagyan niya ng mantika. At kumukulo na nga ang mantika. <laughs> Charot. Wala pa. Ayan na nga. Syempre, wala tayong uh, magic dyan. Mm? At eto na nga, iwanan daw niya ito ng mga twenty minutes. Hmm, hindi ko lang alam. <laughs> Sobrang init nga ay eto nga siya. O, diba? O, sinong kamukha? <laughs> Ang kuya daw niya, si Inang Elsa or ang tatang, Tatang Efren. O, diba? At eto na nga ang mga marites din sa ginagawa ng kanilang Kuya Densyo. O, diba? Check nila kung talagang kumukulo na after twenty minutes. O, hindi pa. Hindi pa mainit. At syempre, amoy mantika yan. <laughs> O, diba? Marami ding marites dito po sa amin. O, diba? Hindi lang si Marites. O. At pagkatapos nga ng lahat-lahat ay uh, binitak na niya ang, hindi pa. Ayan, binuksan niya ang magic sarap. <laughs> At syempre, eto na nga ang itlog. Itlog. Ah, okay. Mali. Parang mali. Cut. <laughs> At eto na nga, ibang position siya. Ayan, binitak ang itlog. Oh, tignan nyo naman. Mekos-mekos. <laughs> Ay, kumukulo na. Mm, hindi pa pala. Ah, paka. Oh, see? Mainit na yarn. Oh, di ba nga? Tignan nyo naman. <laughs> Walang effect. Ang init ng araw. <laughs> At uh, eto na nga, ilagyan niya na. Oy, bigla na ganyan. Hmm, lagyan niya ng magic sarap. Hindi nga, sobrang init naman yan. Ah, diba mekos-mekos na atoy.
Oh my God.
<laughs> At eto na nga, kumukulo na. Ay, hindi pa pala. <laughs> At syempre, hindi na siya nakapag-antay ay nilagay na niya sa may <laughs> sa may chalane. Oh, di ba? Minekos-mekos na ni Insan. Mm.
Oh my God.
Syempre, epic failed. Hindi. Challenge failed. Basta ganon. Di naman pala totoong nakakapagluto ang tirik ng araw, oy. <laughs> Ngayon niyo sabihin na nakapagluto ang tirik ng araw sa itlog. Ano daw yun? At yun na nga mga insan. <laughs> Mga insan. <laughs> Hindi nakapagpigil ang aking uh, kapatid at eto na nga. <laughs> Madali ang luto, nilagay na siya siya lin. Oh, di ba nga? Minekos-mekos na. At least hindi tayo ano, sinungaling sa mga ganyang bagay. Totoo, hindi yan nakakapag ano, ang tirik ng araw. Siguro kapag matagalan mga kumare-kumpare, no? Siguro it took uh, five hours, six hours na sobrang init. Yun talaga makakapagluto ka ng itlog. Diba? O, diba nga, kumukulo na. Ganito ang tamang paraan ng pagluto ng itlog. At ito na nga ang final, <laughs> final outcome. Final na nga outcome. At ito nga ang outcome ng kanyang ginawa. So, itlog sa tirik ng araw plus sa may chalane. Mm, diba? Hanggang sa muli mga mare. Thank you for watching. See you again next time.